Dalawa sa pinakamahuhusay na artista, hindi lamang po ng programang ating sinusundan, pero sa industriya po na ating kinalalagyan, ika nga. Nay, Tay, Kapuso, please welcome. Ito'y isiniship nila ngayon, pero pag-uusapan ho namin <laughs> ganyan. Kristoffer Martin and Elle Villanueva!
Yes! Grabe naman yung intro, Tito Boy.
Grabe naman yung intro na yun. Hello po.
Totoo yun.
So good to be back.
Ah, oo.
Mm, thank you.
I'm so proud. Kasi bago magsimula po ang aming programa, nakatutok ho kami lahat sa Makiling.
Yes!
Ay,
<laughs>
Ayan!
bongga. Pinopromote nga yun ni Tito Boy, naririnig mo ba?
Totoo yan. May mga oras na galit na galit ako.
Mm.
May mga oras na, ah, ah, bakit ganyan yan? Ikaw, may mga ginawa ka.
Boy.
<laughs> Please, maraming salamat.
Makasalanan po siya doon.
Pero did you expect, did you have a sense, Kristoffer, na this was going to be a major, major hit?
Ganon.
Tito Boy, sa akin kasi parang lahat, doon ako sa point na gawin mo na lahat eh. Kasi hindi mo alam talaga kung ano yung kakag- kakagatin ng mga tao. Hindi mo alam kung ano yung mag-hit.
Pero itong uh, huling linggo ay tinatawag niyong hashtag pinaka nakakagigil. Paliwanag niyo nga kung bakit?
Nakakagigil kasi talaga siya, Tito Boy. Kahit kami nang gigil eh. Kasi all throughout Makiling, yung mga tao, yung mga comments nila, nanggigigil sila kay Magnolia, kay Portia, kay Seb, mm. sa Crazy Five. But this time, ibibigay namin yung gigil at yung satisfaction nila, ng viewers, ng audience. But then, may twist.
Abangan natin yung
<laughs>
Yes.
twist na yan.
Abangan yan. Kasi,
Pero, you know, the material is so powerful na pati kayong dalawa ay meron ng uh, Seb, ano, El Seb?
Sebmira.
Sebmira!
Seb Mira, <laughs> wow!
Sebmira!
Yung isa pala ay Elric.
Yes, Elric.
Tama, si Derek. Hindi, hindi nagsiselos si kumpare?
Yes. Hindi naman po. Tinatanong ko siya eh.
Natatawa?
Sabi ko, oh my gosh, ang daming fans ng Sebmira. Tapos sabi niya, patingin, patingin. Sabi ko, grabe, Jamimi, ito na yon. <laughs> Proud siya.